So mga kababayan, uh, Pilipino ang may-ari ng shop na to. Ito yung menu nila. Galing, di ba? So mga pasta uh, ang kanilang mga uh, binibenta. Yan. At meron akong in-order, yung malupitan. Yung adobo <laughs> pasta. Ang kulit. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Hindi ko mahanap dito eh. So first time ko makita yung ganung menu. Kaya na-excite ako. Ayan, sila kuya at ate. Yan yung may-ari. Ayan yung nagluluto. Ayan. So yun yung name, Sanoy's. Ayan o. Galing. Uy. Galing. Ganda. Ayan yung menu. Yeah. Ayun o. Ano pangalan nito ulit?
Pork adobo.
Adobo. Pork adobo pasta.
Pork adobo pasta. Galing.
Saka ito, signature pasta.
Signature pasta po. Yung pork belly.
Pork belly. Galing. Ayos.
Thank you po. Enjoy po.
Thank you. Thank you.
Yung drinks namin.
Ayun o. Ang lupit. Diba? Ayun, may pork belly nga. Ito naman, adobo. Ayun o. Amoy adobo nga. Okay, so natikman ko na siya. Sabi ko, sarap. Lasang adobo nga. So kumuha rin ako ng belly. Kumusta ang panlasa?
Sarap.
Sarap. Ayun, may itlog. Diba? May garlic. Yan, may karne. Talagang panalo. Adobong adobo.